Hello, good afternoon. Ito na muli si Mami Cora. Ngayon ako ay naghanda na ng aking lulutuin. Ito, naggayat na rin ako ng sibuyas, bawang, tsaka itong hipon at pancheta. At tsaka itong mga panlahok, asin, toyo, mantika, at tsaka paminta, at itong dado. At ito naman ang aking patate, siya kong paglalakin at tsaka papaya. Yan, ito ang aking lulutuin ngayon na lumpia. Kaya mga guys, mga mamis, mga daddies, ito magluluto na ako ng lumpia para mamayang hapunan ay aming pagsasalu-saluhan. Ito ay pinaluto sa akin ng aking kapatid kasi meron siyang papaya. Ngayon, ang ginawa ko, bumili ako ng patatas kasi papaya lang naman eh. Wala akong ibang maisip. Eh, medyo mahal naman yung kamuting baging kaya patatas na lang ang aking binili. O ano mga guys, mamaya lang ay ipakikita ko sa inyo kung paano naluto na itong aking lulutuin na gagawin lumpia. O sige, bye-bye, bye-bye. Thank you so much. Sana po, suportahan po ninyo ang aking mga videos. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.